Ang kamakailang paglusob ng Ukrainian sa teritoryo ng Russia, lalo na sa rehiyon ng Kursk at Belgorod, ay nakakuha ng makabuluhang atensyon kasunod ng mga ulat noong ikalabimpito ng Agosto. Ang operasyong ito ay nagmamarka ng isa sa pinakamapangahas na hakbang ng Ukraine mula nang magsimula ang labanan, na may mga implikasyon para sa parehong diskarte sa militar at pampulitikang dinamika. Simula noong ika-anim ng Agosto, ang mga puwersang Ukrainiano ay naiulat na sumulong sa Kursk Oblast, na sinakop ang teritoryo at humantong sa pagsuko ng maraming sundalong Ruso. Kahapon ikalabimpito ng Agosto, kinumpirma ni Pangulong Zelenskyy na ang mga tropang Ukrainian ay gumawa ng makabuluhang pag-unlad, na iniulat na sumulong ng isa hanggang dalawang kilometro sa mga lugar na hawak ng Russia, at kinuha ang mahigit isandaang sundalong Ruso na bihag. Ang operasyon ay nailalarawan bilang isang estratehikong sorpresa na nakapagpapaalaala sa mga makasaysayang opensiba ng militar na nakahuli sa mga kalaban. Ang opensiba ng Ukraine ay naglalayong ilihis ang mga plano ng mga sundalo ni Putin, lalo na sa silangang bahagi ng border ng Ukraine, kung saan matindi ang labanan. Ito ay potensyal na magpapagaan ng presyon sa mga posisyon ng Ukrainian sa Donetsk. Hinamon ng operasyon ang salaysay ng pagiging invincibility ng Russia, na may mga ulat ng pagsuko ng mga conscript ng Russia at ang pag-alis ng mga sundalong Ukrainian sa mga watawat ng Russia sa mga gusali ng gobyerno ni Putin. Na kung saan nagdulot ito ng pagbaba ng moral sa mga tropang Ruso at nagtaas ng mga katanungan tungkol sa pagiging palpak ng pamunuan ng militar ng Russia. Ang pagsalakay ng mga Ukrainiano ay humantong sa isang estado ng emerhensya sa rehiyon ng Belgorod na may kapansin-pansing pagtaas sa displacement ng sibilyan, kung saan isinasaad ng mga ulat na humigit kumulang isandaan at tatlumpu't tatlong libong individual ang tumakas sa lugar, na itinatampok ang lumalaking pagkabalisa ng mga mamamayang Ruso habang ang digmaan ay sumasalakay sa kanilang teritoryo. Ang pag-atake na ito ng mga Ukrainian ay may malaking epekto sa politika para sa Pangulo ng Russia, na si Vladimir Putin, na nahaharap sa pagpuna sa kanyang paghawak sa digmaan. Ang hindi inaasahang katangian ng paglusob ay nagsira sa kanyang imahe bilang isang malakas na pinuno at nagtaas ng mga alalahanin tungkol sa kanyang pagkakahawak sa kapangyarihan. Na kung saan napansin ng publiko at ng international na komunidad na ang sitwasyong ito ay maaaring humantong pa sa pagtaas ng pagsisiyasat ng administrasyon ng gobyerno ng Russia at sa mga estratehiyang militar ni Putin. Samantala, matagumpay na nawasak ng mga puwersang Ukrainiano ang isang madiskarteng makabuluhang tulay sa ibabaw ng Seym River, sa rehiyon ng Kursk ng Russia, na minarkahan ng isang kapansin-pansing pagtaas sa kanilang mga operasyong militar.
Ang pag-atakeng ito, na kinumpirma ng mga lokal na opisyal ng Russia, ay naganap sa distrito ng Glushkovsky, na nakakita ng makabuluhang tagumpay sa paglusob sa teritoryo ng Russia sa loob lamang ng dalawang linggo. Ang distrito ng Glushkovsky ay isang administratibo at munisipal na distrito. Ito ay matatagpuan sa timog kanluran ng oblast, sa hangganan ng Ukraine. Ang lawak ng distrito ay walong daan at limampu't isang kilometro kwadrado, at ang sentrong pang-administratibo nito ay ang urban na lokalidad ng Glushkovo, na isa rin sa sinalakay at sasakupin na ng mga Ukrainian. Ang tulay na winasak ng Ukrainian sa distrito ng Glushkovsky ay mahalaga para sa pagbibigay ng mga tropang Ruso sa lugar upang ipagtanggol ang pagpasok ng mga sundalong Ukrainiano. Ang pagkawasak nito ay inaasahang makagambala sa logistic at operasyon ng militar ng Russia, na isa sa kinakatakutan ni Putin, dahil nagtuloy-tuloy na ang paglusob at pagpasok ng mga tauhan ni Zelensky sa teritoryo ni Putin. Layunin ng operasyong ito ang mapalawak ang paglusob ng Ukraine sa teritoryo ng Russia, na may mga pag-aangkin na nasamsam ng Ukraine ang higit sa one thousand one hundred fifty square kilometers at walumpu't dalawa na mga pamayanan, kabilang ang bayan ng Sudzha. Ang mga opisyal ng Ukrainian ay nagpahiwatig na ang pagsalakay na ito ay naglalayong hindi sa pagsakop sa teritoryo ni Putin, ngunit binibigyang diin nito ang pag-uudyok sa Russia na makipag-ayos sa mga paborableng termino para sa Ukraine. Bilang tugon sa pag-atake ng mga Ukrainian, ang mga opisyal ng Russia ay nagulat na ang pag-access sa humigit kumulang tatlumpu na mga pamayanan malapit sa Glushkovo ay naputol at sila ay nagpagalaw ng mga puwersang Ruso upang kontrahin ang mga advanced na plano ng Ukrainian. Inangkin din ng Moscow na ang tulay ay na-target gamit ang mga missiles na ibinigay ng kanluran, na itinatampok ang internasyonal na dimensyon ng patuloy na labanan. Ang pagkasira ng tulay ay binibigyang diin ang nagbabagong dinamika ng tunggalian, habang hinahangad ng Ukraine na gamitin ang mga operasyong militar upang makakuha ng kapangyarihan sa negosasyon. Ang sitwasyon ay nananatiling tuloy-tuloy na may patuloy na labanan na iniulat sa iba't ibang sektor, kabilang ang malapit sa nayon ng Malaya Loknya, kung saan ang mga puwersang Ukrainian ay iniulat na walang takot na sumusulong sa teritoryo ni Putin. Sa kabilang anggulo, dahil sa patuloy na paglusob ng militar ng Ukraine sa rehiyon ng Kursk, nangako ang Pangulo ng Russia na si Vladimir Putin na haharapin ng Ukraine ang isang karapat-dapat na tugon.
Tinukoy niya ang paglusob bilang isang pagtatangka ng Ukraine na i-destabilize ang Russia at guluhin ang patuloy na operasyong militar nito sa silangang Ukraine. Na kung saan ipinahayag ni Putin na ang pag-atake ng Ukrainian na nagresulta sa makabuluhang paglilipat ng mga sibilyan at mga taong nasawi ay sumasalamin sa mga pagsisikap ng Kiev na makakuha ng pakinabang para sa mga potensyal na negosasyon upang wakasan ang tunggalian. Iniutos din ni Putin ang pagpapakilos ng mga karagdagang tropa at mapagkukunan sa rehiyon ng Kursk upang kontrahin ang opensiba ng Ukrainian. Binigyang diin niya na ang mga puwersa ng Russia ay nakatuon sa pagpapatuloy ng kanilang mga operasyon sa silangang Ukraine sa kabila ng pagsalakay. Ang mga ulat mula sa loob ng Russia ay nagpapahiwatig na ang pagsalakay ay humantong sa mga sibilyan na casualty na may hindi bababa sa labindalawa na iniulat na namatay at higit sa isandaan at dalawamput isang libong tao ang lumikas mula sa mga apektadong lugar. Binanggit din ni Putin na ang mga militar ng Ukrainian ay dumaranas ng malaking pagkalugi, lalo na sa kanilang mga pinaka may kakayahang ground unit. Iminungkahi ni Putin na ang pag-atake ay maaaring inilaan upang mag-udyok ng pampublikong kaguluhan sa loob ng Russia, ngunit inangkin din nito na posibleng humantong ito sa pagdami ng mga boluntaryo na sumali sa militar ng Russia. Iginiit niya na mananaig ang militar ng Russia at ang lahat ng layunin ni Putin ay matutugunan. Binansagan ng pamunuan ng Russia ang kanilang tugon sa pagsalakay ng Ukraine bilang isang operasyon na kontraterorismo na nagpapahiwatig ng pagbabago sa diskarte upang matugunan ang kanilang nakikita bilang banta mula sa mga puwersang Ukrainian na kumikilos sa loob ng teritoryo ni Putin. Sa pangkalahatan, ang mga pahayag ni Putin ay sumasalamin sa isang determinasyon na palakasin ang mga kakayahan ng militar ng Russia sa rehiyon, habang sinusubukang panatilihin ang tiwala ng publiko sa tugon ng gobyerno sa pagsalakay ng mga Ukrainian. Bilang conclusion, ang pinakabagong mga kaganapan na ito sa loob ng teritoryo ni Putin ay kumakatawan sa isang mahalagang sandali sa patuloy na salungatan sa pagitan ng Ukraine at Russia. Bagamat kapansin-pansin ang agarang tagumpay ng militar para sa Ukraine, ang mga pangmatagalang epekto sa mga kakayahan ng militar ng dalawang bansa at mga pampulitikang tanawin ay nananatiling hindi tiyak. Habang nagbabago ang sitwasyon, ang mga karagdagang tugon mula sa Russia at internasyonal na komunidad ay inaasahan, partikular na tungkol sa mga pagpapalakas ng militar at mga estratehikong pagsasaayos. Hanggang dito na lamang po, maraming salamat po sa inyong lahat at mabuhay po kayo.